Dito join lang natin to para makapag-join tayo sa kanilang Globe Reward at T M Reward. Ayan. So ito yung ating reward points. So dito, ito na nga siya nakalagay na dito na points. O di ba? So nagkaroon na ako ng points dito. So as you can see, nagkaroon ako ng points. Ayan, so ganito lang talaga kadali magkaroon ng points. Ayan, so mag-load-load lang po tayo ng mga promos nila, kahit anong promos. Hello kaibigan, ayan. Welcome back to my channel and welcome back kaibigan. Ayan. Kung ikaw ay nahirapan kung paano nga ba magkaroon ng Globe One Up ninyo ng points gamit po yung mga T M sim card, ayan. Kung meron kang T M sim card at hindi mo alam kung paano nga ba magkaroon ng points, so in this video, tuturuan ko kayo kung paano nga ba yan gawin at kung paano mag-apply sa kanilang reward points. Ayan. So yung reward points, isa po yung ways para magkaroon po tayo ng points kada load po natin ng ating mga Globe, Globe at T M sim card. So yun kaibigan, tuturuan ko, tuturuan ko kayo kung paano nga ba yan gawin. So napakasimple lang. At kung hindi mo alam kung paano nga ba yung ways, kung paano nga ba yan gawin, so ito na ang video to ay para sa iyo. Okay, so ito na kaibigan. So dito kaibigan, open na po natin ating mga Globe One Up account. So open na po natin. So ito na nga yung aking T M na ginawa gamit po yung aking T M sim card dito sa Globe One Up account. Okay, so ito ay hindi pa ito nakapag-apply ng T M points. So nakikita nyo naman dito, wala pa nakalagay dito sa taas na points or kahit saan dyan, di ba wala pa. So nakalagay dito is load balance pa lang. So yan yung tutorial natin ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano nga ba yan magkaroon ng points. So dito, ayan, so nakita nyo to dito sa baba. Ito may nakalagay na rewards. So tap lang po natin yung rewards. Okay, so ito siya nakalagay. Free membership for all. Tapos more ways to earn points. Okay, so itong rewards nila ay nakapokus lang talaga to sa points. Then bigger and better rewards catalog. Then access to freebies and surprise. Okay, so dito join lang natin to para makapag-join tayo sa kanilang Globe Reward at T M Reward. So dito, make sure na tama yung inyong name, tapos yung name niyo po at numbers. Then tap natin itong enroll. Okay, so tap natin itong enroll. So dito naka-check na po siya. So it means pwede na po tayo magkaroon ng points dito. So see reward catalog lang po natin.
Okay, so ito siya. Ayan. So ito yung ating reward points. Dito tayo makipagkita ng mga points natin. So dito, ito na nga siya, nakalagay na dito na points. O, di ba? So nagkaroon na ako ng points dito. So as you can see, nagkaroon ako ng points. Then yung points ko ay mag-expire siya ng March thirty-one, twenty twenty-six. Eh, ang it means po kasi niyan, kapag no points expired daw, kapag hindi tayo mag-load within that March thirty-one, twenty twenty-six, ma-expire na po siya. Di ba? So dito siya, dapat dito tayo mag-load load at mag-register tayo ng mga freebies nila at mga networks nila na pwede natin makapag-earn tayo ng rewards. So katulad nito, ayan, so makapag-load tayo dito unlimited call and text to SIM card. Ayan, four points. Din dito two hundred M B. Surfing one day. So dito may points. Dito itong pinakamalaki, one gig surfing for one day. Ayan, so magkakaroon tayo ng napakalaki ten points, diba? So dito as you can see, meron akong ten points. Bonus po kasi yan. Bonus reward po yan kapag mag-enroll po tayo dito. O, diba? So ganyan lang kadali, grabe. Dami nilang mga freebies. Ito yung mga freebies na sinasabi sa kanila kanina na more on freebies daw. So ito siya. Magkaroon tayo ng mga freebies. Grabe, free lang pala to pag, pag bago ka pa lang. So yun, yun yung kagandahan nito. Ayan, so ganito lang talaga kadali magkaroon ng points. Ayan, so mag-load-load lang po tayo ng mga promos nila, kahit anong promos katulad dito. Ayan, so dito, dito sa promos nila, ayan. As you can see, ito siya promos. So mag-buy lang tayo ng promos and makakapag-earn tayo ng points, okay? So para mas maganda talaga, makapag-earn tayo ng points. So dito tayo mismo sa Globe One app na mag-registered or mag-buy ng mga promos nila. Okay, so dito nakalagay na nga siya. Ito na siya. Nakalagay na siya dito yung aking points, which is yung ten points na free po nila as of February nine. So February nine po ngayon. So yan, nagkaroon na po ako ng points. So bonus points po yan, tulad ng sinabi ko kanina. So yun kaibigan, so ganito lang talaga kadali. And I hope natulungan kita sa video na to. At kung natulungan kita kaibigan, I don't forget to like and subscribe para malaman ko rin kung sino po yung mga natulungan ko dito sa video natin ngayon. Maraming salamat kaibigan sa panonood. And I hope you enjoy this video and thank you for watching. God bless. So this is the end of our video kaibigan. Ayan. So thank you sa panonood kaibigan. And ganoon lang talaga magkaroon ng points yung ating mga Globe at T M sim card. Okay, so yun kaibigan. So thank you sa panonood kaibigan. And see you soon to my next video. And God bless kaibigan. So thank you for watching.